Alam niyo kung ulam.
Ayun, ang dami pa. Para namang mauubos yan.
Netong niya mo, oh. Isa na lang, oh.
Dami pa niyan.
Oh. Basta, sabaw niya mo yan. Puro na lang sabaw.
Marami yan.
Ayaw mo sabaw yan.
Ikaw, oh, kinuha mo lahat yung ulam. Oh, pati yung cracker sa'yo. Puro sabaw na lang, sardinas na, sabaw pa yung... Eh, ano niya ngayon?
Hmm.
Eh, ay, ang da...
Dahan-dahan naman.
Ang dam... Oh! Ikaw niya, no, humihingi lang ako. Alam ko kapartner to, crackers. Kailangan partner niya, crackers yung sardinas. Oh!
Kulang pa sa akin to.
Eh,
Paano mo naman masyado?
makain mo na. Puro, sabaw lang, puro sabaw ng sardinas yung sa akin. Tingnan mo.
Ayaw mo sabaw yung ulam mo?
Wala na yung laman, oh. Oh, diyan mo yung crackers.
Yan kang cracker.
Oh, umetong. Ba't isa? Dagdagan mo.
Tiperan mo, tiperan.
Ay.
Itirang.
Ayun, magpuputok pa ako.
Adamo mo naman. Oh.
Oo, oo.
Yan mo.
Ah, uh, lang, ayaw mamigay.
Oo, ay, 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 ay.
Palatina!
Hindi.
Ayan.
Parang binigyan mo lang yung batang maliit.
Meron ba
Oo, oo, oo.
Ay, ay, tingin naman.
Hmm.
Mabitin ko mo kanina eh.
Pwede na yan.
Hmm. Yan mo, tiga mo ko pang kay. Hmm.
Yan. Ate-ate kayo dyan.
Okay, kumakulang ka niyan. Kay nasi. Ito ka din. Oh!
Oo. Oo.
Amo!
Alam mo.
Huwag ko naging crackers mo. Oh. A amo! Eh, paman, Mek. Hindi pa kasi naubos yung sa'yo. Uy, nasi mo.
Ay, grabe naman itong kalit mo lang na tao. Last mo kumain sa amin.
Baka niya, oh. Hmm. Hmm. Akin na yan.
Siyempre magkutsara ako. Gusto mo ba?
Ba, siyempre.
Ayaw mo na. Kulang pa sa akin to.
Ah, ano din na kanya.
Mm, mm.
Ang binigyan mo, adwa yung kinis. Dalawang kagat lang, oh.
Magtipid kayo.
Huh?
Huwag kang hihingi sa pinya, ha?
Pinya, pinya. Dami ng pinya. Dami ng pinya rito. Ayan na.
Yan. Kang hingi.
Ba?
Pinya. O yung crackers. Bigyan mo ang crackers. Bibigyan kita ng pinya. Gilyame, gilyame. Eh, eh, di na ni. May muko? Sa, dami na akong crackers.
Gusto mo din naman ko eh.
Di na mo ko pa ang ulam. Wala akong ulam. Wala na akong ulam.
Bigyan kita. Tapos bigyan mo ako.
Ay, bigyan mo pa ako.
Oo, oh, bigyan kita. Bigyan mo ako.
Ay, di na mo pa. Bayad ka din nun.
Bigyan ka niya.
Oh.
Hindi na mo kutan eh.
Ay, ay, di na mo pa.
Hindi na mo kutan eh.
Ay, di na mo, di na mo pa. Bayad na.
Bigyan kita, bigyan kita.
Oh, yan. Oh, oh, yan, oh. Um. Siyempre, amo siyempre, kaya nila pa rin pinyo.
Hmm.
Bawal ka ng kaya rin kwa. Bawal sa kwa to.
Bigyan mo ko niya.
Amin lang yun.
Isa na may painasi mo. Oh.
Um.
Masarap ng mga.
Lakas mo kumain ng sardinas niya. Hmm.
Oh. Pinya. Di ba binigyan mo akong crackers, maliit?
Ah.
Hmm.
Ayun ang kutsara. Ay, ano? Kutsilyo.
Yan. Yan.
Oh.
Oo.
Bakit ang liit?
Ba?
Ganyan din binigay mo eh.
Tingnan mo yung crackers binigay mo. Di pa kinain. Oh. Tingnan, tingnan mo. Oh.
Oh.
Tabla lang.
Hmm.
Ano tabla?
Yan.
Oh, sige. Oh. Kaya, dagdagan na kita kwa.
Nagkakaintindihan kami, ikaw.
Oh, ini.
Hindi mo.
Sige lang. Oh, ito.
Ba, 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 ba.
Mm, mm.
Ba, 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 ba.
Okay ka na yan. Tabla na tayo.
Yung mukha niya, oh.
Hmm?
Massive.
Tabla na, ha. Binigyan na kita. Tara. Siyempre, tabla. Kainin mo na lahat yan. Matakaw ka kasi.